Bea Alonzo sinagot ang tanong kung engaged na sa nobyong si Vincent Co. Mainit na usapin na naman sa mundo ng showbiz ang pangalan ni Bea Alonzo matapos niyang sagutin ang mga tanong tungkol sa estado ng kanyang relasyon sa negosyanteng si Vincent Co. Usap-usapan sa social media at sa iba't ibang entertainment circles na engaged na raw ang Kapuso actress. Ngunit mismong si Bea na ang nagbigay linaw sa mga haka-hakang ito. "Alam mo, nauunahan pa rin ng lahat ng mga tao yung mga pangyayari sa buhay ko. I have nothing to clarify and I want to keep things private," pahayag ni Bea sa panayam ni Nelson Canlas sa Chika Minute ng 24 na Oras Weekend nitong Sabado. Dagdag pa niya, "There's nothing to say actually." Sabay banggit na masaya at kontento siya sa kanilang relasyon. "Very happy, yes," paglalarawan ng actress. Kumpirmadong relasyon pero walang grand reveal. Matatandaang noong Agosto sa GMA Gala 2025 ay tuluyan nang kinumpirma ni Bea ang kanyang relasyon kay Vincent Co. Noon pa man, ramdam na ng publiko ang espesyal na ugnayan ng dalawa dahil sa ilang mga pagkakataong nakikita silang magkasama sa mga pribadong okasyon at ilang mga social gatherings. Ngunit para sa mga fans na umaasang magkakaroon ng engrandeng boyfriend reveal, gaya ng nakasanayan ng ibang artista, diretsahan itong tinuldukan ni Bea. "Alam niyo, huwag na kayong maghintay kasi walang magiging grand reveal. I really want to focus on my personal life being private right now. Parang feeling ko, ang dami kong natutunan sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay that I really want to keep things and to keep my personal stuff really private this time," anya. Makikita sa mga salitang ito ang malinaw na hangarin ng aktres na protektahan ang kanyang personal na buhay. Matapos ang ilang dekadang pakikipagsapalaran sa mundo ng showbiz, na kadalasan ay may kasamang matitinding intriga at kontrobersya, tila natagpuan na ni Bea ang balanse sa pagitan ng pagiging isang public figure at pagiging isang simpleng babae na nagnanais ng privacy. Bea Alonzo, mula artista tungo sa negosyante. Sa kasalukuyan, hindi muna aktibong nakikita si Bea sa mga teleserye o pelikula. Sa halip, nakatuon siya sa pagnenegosyo at personal na paglago. "I've been in the business for almost 25 years now, can you imagine? So, parang now is the time to tap on the things that I haven't done before. Feeling ko hindi ko pa na-reach yung full potential ko when it comes to other things like business. And I'm really enjoying discovering kung ano pa yung kaya kong gawin," pagbabahagi ng aktres. Bilang isang aktres na nagsimula pa noong kabataan, hindi maikakailang malaking bahagi ng buhay ni Bea ang industriya ng showbiz. Subalit gaya ng maraming artista na dumarating sa puntong nais subukan ang ibang bagay, pinipili ni Bea ngayon na palawakin ang kanyang karanasan. Isa itong malaking hakbang para sa kanya na hindi lamang kilalanin bilang aktres, kundi bilang businesswoman din.
Bukod sa negosyo, inilalaan din niya ang kanyang oras sa pagta-travel at pagdalo sa mga family events na aniya'y matagal niyang hindi nagagawa dahil sa kanyang hectic schedule sa loob ng mahigit 2 dekada. Ang issue ng engagement, bakit laging usap-usapan? Sa kultura ng showbiz, normal na bantayan ng mga fans at media ang bawat galaw ng kanilang iniidolo. At dahil nasa tamang edad na si Bea at matagal nang pinagmamasdan ang kanyang love life, hindi nakapagtataka na lagi itong laman ng chismis. May mga netizen na nagsasabing base sa ilang social media posts at sightings, tila may engagement na nga na naganap. Ngunit gaya ng malinaw na sinabi ng actress, wala pa sa puntong iyon ang kanilang relasyon. Ayon sa ilang showbiz observers, ang pagkabit ng isyong engagement kay Bea ay maaaring dala ng isa, pagiging low-key ng relasyon. Dahil hindi sila masyadong nagpapakita ng kanilang love life sa publiko, mas nagiging malakas ang hinala ng fans. 2. Track record ni Bea sa mga past relationships. Matapos ang ilang mga naging relasyon na nauwi sa hiwalayan, umaasa ang publiko na natagpuan na niya ang the one. Ikatlong pagiging kilala ni Vincent bilang negosyante. Dahil hindi showbiz personality si Vincent, natural na mas maraming espekulasyon kung anong klaseng commitment ang meron sila. Bea at John Lloyd Cruz. Intrigang muling nabuhay. Bukod sa usapin ng engagement, naintriga rin ng fans nang kumalat ang screenshots ng palitan ng mensahe ni Bea at John Lloyd Cruz. Iniimbitahan ni John Lloyd si Bea na bumisita sa kanyang tahanan at isama ang boyfriend na si Vincent. Ngunit sa paraang naghatid aliw sa publiko, sa Facebook Messenger umano ito ipinadala ni John Lloyd, imbes na sa kanilang personal na chat apps gaya ng WhatsApp o Viber. "Nakakatawa lang si Ethan, as I call him. Nakalimutan niya ata na nag-WhatsApp naman kami o nagba-Viber naman at may number naman. Hindi ko alam bakit doon siya nag-message. Nakalimutan niya ata na maraming tao roon," pagbibiro ni Bea. Ang simpleng insidenteng ito ay muling nagpaalala sa publiko ng tambalang Bea John Lloyd, isa sa pinaka-popular na love team sa kasaysayan ng Philippine cinema. At kahit pa parehong may kanya-kanyang buhay at relasyon na sila ngayon, hindi maikakailang may espesyal na espasyo ang tambalang ito sa puso ng fans. Reaction ng mga fans at netizens. Mixed reactions ang lumabas online matapos ang pahayag ni Bea tungkol sa engagement issue. Supportive fans, karamihan ay nagbigay ng suporta at respeto sa kanyang desisyon na panatilihing pribado ang kanyang personal na buhay. "Tama lang yan, Bea. After all you've been through, deserve mo ng peace and happiness," komento ng isang fan.
Curious netizens. Meron ding ilan na hindi maiwasang umasa na darating din ang araw na makikita nila ang isang grand wedding ni Bea. Kung sakali man, sobrang magiging bongga ang kasal niya, ani ng isa. Skeptical followers, may ilang nagsabi rin na baka talagang engaged na sila ngunit pinipiling itago lamang. Sa kabila nito, tila hindi na apektado si Bea sa mga spekulasyong ito. Sa halip, mas nakikita siya ngayon na mas kontento, mas payapa at mas masaya. Ano ang susunod para kay Bea Alonzo? Sa kasalukuyan, wala pang kumpirmadong bagong teleserye o pelikula si Bea. Gayunpaman, hindi nangangahulugang iiwan na niya ang showbiz. May mga ulat na nakatakda siyang gumawa ng ilang proyekto sa tamang panahon, ngunit malinaw na prioridad muna niya ang kanyang personal na buhay at negosyo. Sa mga panayam, inihayag din niyang nais niyang bigyan ng oras ang kanyang sarili na matuto at tuklasin ang iba pang aspeto ng kanyang kakayahan. Kung susuriin, parang nasa bagong yugto ng kanyang buhay si Bea. Isang yugto na hindi lamang umiikot sa camera at spotlight, kundi pati na rin sa mga bagay na dati hindi niya nagagawa. Conclusion. Sa huli, malinaw na hindi pa engaged si Bea Alonzo kay Vincent Co, bagamat aminado siyang masaya at kontento siya sa kanilang relasyon. Sa halip na palaging sumabay sa inaasahan ng publiko, pinipili ngayon ni Bea ang landas ng katahimikan at privacy, isang bagay na bihira sa mundo ng showbiz. Sa loob ng halos 25 taon sa industriya, marami na siyang pinagdaanan, tagumpay, kabiguan at mga kontrobersya. At ngayon, tila natagpuan na niya ang balanse kung saan makakapag-focus siya hindi lang sa kanyang karera, kundi pati na rin sa kanyang personal na kaligayahan. Para sa kanyang mga tagahanga, ito'y isang bagong kabanata na dapat suportahan. Si Bea Alonzo bilang artista, negosyante, at isang babae na masaya sa piling ng kanyang minamahal.